Yung mga profile po ng mga biktima ng human trafficking at paano ito uh, nare-relate sa gender or sa edad ng mga biktima sa National Trafficking in Persons Report po for twenty twenty-four na ginawa ng Interagency Council Against Trafficking Secretariat, meron pong recorded na two thousand one hundred ninety-three traffic victims for twenty twenty-four. sixty-four percent of these victims are female, while thirty-six percent are male.
Hmm.
twenty percent naman po sa lahat ng mga biktima ay naitala bilang minor de edad. Dahil po sa mga karamihan po ng, na, ng nakakausap po namin ng mga biktima ng, um, sexual exploitation, lalo na po no, ng mga bata, marami pong kwento nila na nag-uumpisa po yung pang-aabuso sa kanilang mga tahanan. And ang kinukwento po nila sa amin is, pag nagkakalakas sila ng loob na magsabi sa mga, ah, nakakatanda po sa kanila, sa kanilang pamilya, meron pong mga sitwasyon na hindi sila pinapaniwalaan. Kung meron man pong bata na naglakas loob na magsabi sa inyo na nangyayari sa kanya itong masasamang bagay na to, pakinggan po natin siya. Huwag tayong mag-judge. Tulungan natin siya dahil matagal yung proseso na yon na nagkaroon siya ng lakas ng loob na magsabi kahit kanino. So malaking bagay po yun. Makialam at makilahok.
Mhm.
Educate yourselves. Let us foster the sense of caring vigilance. No?
Mhm.
Aakto tayo dahil may pakialam tayo sa kapwa natin Pilipino.
Mhm.
Um, kung may nalalaman tayo, wag pong mag-atubiling ipaalam, no? Tumawag po sa National Hotline Against Human Trafficking, Action Line one three four three.
Tumayo, sumigaw, ikalat ang balita.